Alright, magandang araw po mga bayan. Lalo na sa ating mga bayan na F W, ando tayo sa Lawton. Ano yung theater, oh. Update tayo dito sa Lawton mga kababayan. So may napansin ako dito. Ito may mga lamppost dito, oh. Oh, comments nga kayo, ano tawag niyo dito? Ah, wala. Oh. May mga halaman pa rin dito. Ayan. Sa Lawton tayo mga kababayan. Yan nga lang, yung iba kasi na mga ganito ay uh, uh, hindi ko alam kung saan napunta. And tanggal na, nawala. Dati kasi ano dito, maganda dito na lugar. May ilaw to paggabi, pero sa ganito oh, hindi ko alam kung ninanakaw. Wala oh. Tapos yung iba naman ay uh, bali na. Ayan oh. Hindi ko alam kung sinasadya talaga. Ikot ko kayo dito mga bayan. Sa Lawton tayo. Wala oh. Lakad ko kayo. Hindi ko alam kung tinatanggal talaga or ano. Putol yung wire. Wala na. Ano masasabi niyo mga kabayan? So ito pa yung Hidden Garden. Ah, wala na yung ano, yung kapihan dito. Sarado na. Bali-bali na yung mga lamppost. Ate, ang ganda dito oh. Hidden Garden. Dati may mga tinitinda dito ano, mga kape. Coffee shop yan eh. Parang inabandona na. Oo. Ah, ito yung uh, coffee shop na napakaganda. Dati. Yung si Yorme Isko pa, yung mayor. Ang ganda dito magkape na dyan.
Okay. Ikot tayo mga kababayan. Uh, kita ko lang siya update. Wala na rin, oh. Pati dito. Nalakad ko lang kayo dito mga kababayan. Manila! Ano nangyari dito? Kabali, oh. Wala na. Kasi dati kompleto yan dito eh. Wasak. Wala, tinangay na nila. Eh iba, nalaglag na yung halamanan. Yung wire. Mabali na oh. Eto. Nangyari dito. Eh, wala. Or di ko alam hinugot or ano. Ninakaw. Tabingi na. Kala siguro nila ano, mamahalin. Kaya pa-share na lang ng ating vlog mga kababayan. Oh, wala na oh.
Tapos dito sa likod, ayan. Tambak yung basura. Ay, ano pala. Gawa nga tulugan. Ang ganda itong lugar na ito dati. Kasi araw-araw kami dito nag-update eh. Maganda itong tambayan. Ay, nakakalungkot lang. Ano yung nangyari? Pa-share na lang ng ating vlog. I, I hope updated kayo dito. Happening po dito sa Manila. Ah, ayan. Ganda dito pag nalinis ulit.